Ako po si Tech Shaider at welcome sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat mga kamaharlikanos at mga kaibigan. Ang audio at video ay pagmamay-ari po ng mahal na Inang Reynang Helen, all credit po sa ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak. Nakalagay po sa video description ang kanyang official Y T channel. At gusto ko lang po i-share para lubusan po ninyong maunawaan kung ano ang nilalaman ng The Greater Malayan Confederation, or Maphilindo for Malaya, the Philippines, and Indonesia, o ang Maphilindo Agreement. At para sa inyo Mister President B B M, ay dapat po ninyong respetuhin ang kasunduan sa Maphilindo Agreement. Tapos na ang pagiging caretaker po ninyo sa pamamahala ng Pilipinas. At binigyan lang po kayo ng extension period ng ating mahal na Inang Reynang Helen. Ngunit gusto ninyo nang ariin ang soberanya ng Maharlika o Pilipinas. Atin pong tunghayan ang ating pahayag ng ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak.
Ang panlilinglang, ang panggigipit, ang pagkitil ng buhay ay malaking kasalanan sa Diyos Ama. Matindi ang pang-alipin nila para sila ay kilalanin ng mga liderato. Nagwawala na ang mabibigat at makapangyarihang mga spiritual leaders ng buong mundo. Hinahamon ang kapangyarihan ng kadiliman na nagtatangka pa rin na manatili sa kanilang pwesto. Tapos na po ang pagpahiram, tapos na po ang sinasabing binigay ng pagbigay ng karapatan sa kanila. Pinagbigyan sila ng Diyos Ama, ng Allah. Subalit hindi naman sila sumunod sa kagustuhan, sa batas ng Diyos Ama. Ginawa nilang kanila at sila na ang lumampas sa kapangyarihan ng Diyos dahil tinapos na ang kanilang authority bilang political government. Tinapos na dahil natapos na ang Maphilindo Agreement. Tinapos na, kaya nga nananabla na lang sila. Naninindak na lang sila. Kung ano-ano na lang pang media fixation nila para masindak ang tao. Subalit, wala na silang kapangyarihan para manindak, para manggipit, para alipinin ang sambayanang Maharlika.
Bakit kaya kailangan natin palitan ang pangalan? Dahil nga ibinenta na nila sa China ang kalupaan. Biro mo, pinromote nila probinsya ng China with all the pictures to attest na kasama nila yung mga iyon. Pang-alipin. Tama na. Kung gusto niyong maging leaders, kung gusto ninyong maupo sa kapangyarihan ng politika under the sovereign court, under the power and authority of Lupasug Empire, pumunta na kayo. Tuntunin niyo na kung saan si Queen Helen at si Raja Mamay. Huwag na huwag na ninyong liitin itong kapangyarihan na iginawad sa amin ng Allah, ng Diyos Ama, ng Ingkant Aulia, ng Lupasug at ng buong mundo, pito lapis pataas, pito lapis pababa. Huwag na ninyong liitin ang kapangyarihan na binigay sa amin sa panahon sa ngayon. Lahat kayo na nandiyan sa military, huwag na huwag na ninyong sundin ang inyong bossing na sinasambit ang soberenya na nasa Republika ng Pilipinas. Paulit-ulit kong sinasabi, ang soberenya ay pinahiram lamang sa gobyerno ng Pilipinas, sa gobyerno ng Malaysia, sa gobyerno ng Indonesia, sa gobyerno ng Putrajaya, Malacanang, uh, sinabi na iyaan ay kasabwat ang royalty ng Brunei, ng Johor, kaya nga namumuno ang lolo sa kapanahunan niya sa Singapore. Singapura ang tawag noon. Subalit naging iisa ng dahil sa Federation of Malaya. Pagkatapos ng na-signan ang Federation of Malaya, napunta sa Maphilindo Agreement kung saan ang Pilipinas ang siyang caretaker ng Minsupala, Mindanao, Sulu, Palawan. Ang Malaysia naging caretaker ng Sabah, Sarawak. Ang Indonesia naging caretaker ng Kalimantan, Bulungan, North Borneo. Wala na kayong lusot. Nakalimutan ninyo.
na may pinahiram lamang ang lolo sa inyo. Kaya nga, sino ngayon ang makapangyarihan? Sultan of Sulu and North Borneo. Ang makapangyarihan higit sa lahat ay ang Diyos Ama, ang Allah. At nandito si Queen, itama ang mali, ang kamalian ng pag-abuso sa sovereign power na kung saan nagiging Diyos-Diyosan na kayo. Biro nyo, maninindak ka, Presidente? Ngayon, i-impose mo na naman ang vaccination, i-impose mo ang nakakamatay na lason, i-impose mo dahil inutos ng inyong bossing sa Illuminati. Dalawa na nga lang ang sinasabi ko. Ang hanay, ang vaccinated, yung naturukan, ang non-vaccinated, yung hindi magpaturok. Pero yung nawalan na ng loob, nagpaturok dahil sa panggigipit ng gobyerno, nawalan kayo ng karapatan dahil isinama kayo sa listahan. Iyan ang dahilan. Kailangan nila ilista kayo na kayo ay kasama nila at iyan ang gagamitin din nila para sa eleksyon.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Malinaw na naipaliwanag po ng ating inang Reynang Helen na ipinahiram lang ng Maharlika Kingdom of God Lupasug Empire ang otoridad para pamahalaan ng Malacanang ang Pilipinas. Mister President Bongbong, sana po ay makonsensya ka na at isauli mo na ang pamamahala sa M C O G. Tapos na po Mister President B B M ang inyong power and authority para pamunuan ang bansang Maharlika. Ginoong B B M, huwag ninyo na pong ipilit ang mali. Dahil ang sultan na inyong kinampihan ay isang huwad. At siyang nagnakaw ng katauhan ng ating totoong sultan na si Haring Raja Mamay Abdurajak, ang itinadhana ng Diyos Ama. Ang legal na basihan ang pagtatapos ng kasunduan sa nilalaman ng Maphilindo Agreement. Maraming salamat sa pagsuporta at pagmamahal sa ating mahal na inang Reynang Helen. The video that I used. Credit goes to our beloved Majesty King Raja Mamay and Majesty Queen Helen Abdurajak at sa ating mga lolo ng Seven Mokdam. Mega love love shout out po kina Princess Maya Verzonilia at Princess Rodanilia. Mabuhay ang Lemuria. Please like the video to support, at inyong i-share sa inyong social media community. At kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking channel. God bless.